Nahaharap sa kasong tax evasion ang mga dating opisyal ng D P W H na sina Henry Alcantara, Brice Hernandez at J P Mendoza dahil sa bilyong-bilyong pisong buwis na hindi nabayaran sa Bureau of Internal Revenue o B I R. Lumalabas sa investigasyon na hindi tugma sa kanilang deklaradong kita ang mga mamahaling sasakyan, ari-arian at maging ang milyong-milyong piso na itinaya umano sa sugal. Narito ang balita ni Margot Gonzales.
Natuklasan ng Bureau of Internal Revenue o B I R sa kanilang investigasyon na hindi tugma sa S A L N at tax returns ng mga dating D P W H official na sina Henry Alcantara, Brice Hernandez at J P Mendoza ang kanilang magarbong pamumuhay. Meron silang mga mamahaling sasakyan at iba pang ari-arian batay sa records sa Land Transportation Office at Land Registration Authority. Maliban dyan, may milyong-milyong pera ang mga ito na pinantaya umano sa kasino. Patunay ng kanilang lavish lifestyle na hindi tugma sa kanilang idineklarang kita sa B I R. Ayon kay B I R Commissioner Romeo Lumagui Junior, umabot sa mahigit one point six billion pesos ang pinagsamang tax liabilities ng tatlo mula taong twenty twenty-two hanggang twenty twenty-four mula sa kanilang mga ari-arian at unreported income na nagbigay daan para formal na silang sinampahan ng tax evasion complaints sa Department of Justice o D O J.
Hindi natin masabi kung ano talaga ang totoong intention, but uh, as far as we're concerned, kahit ano pa ang intention niyan ay uh, may uh, li- li- liable na sila for tax evasion dahil uh, whether yan ang purpose niyan o kung ano man, eh, hindi na importante yon dahil ang importante meron silang uh, uh, perang ganyan at uh, meron silang uh, unreported income at automatic niyan ay uh, malinaw na uh, tax evasion ito.
Matatandaan naman na bago ang mga dating D P W H official, una nang sinampahan ng tax evasion ng B I R ang mga kontratistang Discaya. Ayon kay Lumagui, hahabulin nila ang kanilang mga ari-arian para matiyak na mababayaran ang kanilang tax liability.
So i-compel natin sila na, na bayaran yan at uh, hahabulin din natin lahat ng mga ari-arian nila para masigurado na mabayaran ito.
E giniit naman ni Lumagui na lahat ng personalidad kasama mga politikong isinasangkot sa flood control scandal ay iniimbestigahan na rin nila. May ginagawa ng lifestyle check sa mga ito.
Wala po tayong uh, pipiliin, talagang uh, lahat po ng uh, ano ay uh, lahat po ng uh, mga involved, lahat ng na-mention, lahat ng mga personalities ay uh, uh, iimbestigahan. Ang titingnan lang talaga natin kung tugma ba ang, uh, ang mga revenues sa mga ginagastos at mga ari-arian nila at uh, kung hindi nagbayad ng tamang buwis ay yan ang habulin natin.
Ang COMELEC nagpadala na ng notices sa dalawampu't pitong kontratista para paharapin at makapagpaliwanag sa mga alegasyon laban sa kanila kaugnay ng mga pinagpabawal na campaign donations sa mga kandidato.
Uh, magsisimula yun by next week uh, upang dalhin yung kanilang mga counter affidavit, sagutin yung mga possible na uh, issue, yung mga aligasyon sa kanila na sila ay number one, government contractors, number two, na sila ay nagbigay ng uh, tulong, whether financial or in kind, sa mga kandidato.
Sinabi rin ni Comelec Chairman Attorney George Garcia, hindi rin nila palulusutin ang mga sangkot na kandidato noon at agad ding pagpapaliwanagin.
Anim yun eh, yung anim yung candidates for uh, senators, pagkatapos yung candidates for uh, sa, sa Congress, sa party list doon ay uh, uh, lima, at pagkatapos yung candidates for congressmen ay apat, pagkatapos uh, yun nga may kandidato rin for, tatlong kandidato for governors, at dalawang kandidato for uh, vice governor, may isa pang kandidato, may nakaligtas na isa na isang konsehal dito sa Metro Manila.
Sinabi rin ng B I R na tinitingnan nila ang lahat ng S O S E ng mga kandidato noong eleksyon para matiyak na nakapagbayad ang mga ito ng buwis mula sa natirang donasyon na kanilang natanggap.
Gusto lang natin din masigurado na lahat ng mga donations ay properly accounted for at lahat ng mga expenses properly accounted for, at kung may kinakailangang uh, buwis na binayaran sila, dapat nabayaran ito.
Ang Anti-Money Laundering Council inireport naman na nakapag-secure na ito ng pampitong freeze order mula sa Court of Appeals at nasa six point three bilyong pisong halaga na ng assets ang kanilang na-freeze mula sa mga dating government officials at mga kontratista sa flood control anomalies. Inaasahan nila na gamit ang panibagong freeze order, marami pang assets ang ma-freeze. Para sa Diyos at Pilipinas Kumahal, Margaret Gonzalez, S M N I News.